Kaway-kaway mga totoo mga inday!
Yan, pang walong harvest na po namin ng aming pipino at saka good news, five hundred kilos yung ating i-dispose ngayon. May order po tayong five hundred kilos na pipino. So everyday po, ganyan po ang ating harvest. At saka ang bad news lang, medyo mababa yung presyo, eight pesos per kilo. At saka swertihan po yung nasa Luzon partner, sa Manila usually. At saka saan yun?
Mahal.
Iloilo ba yun?
Ilocos, Ilocos.
Ilocos, one hundred ten yung sa Libertad ang ano, presyo ng pipino.
Oh. Sa Ilocos, eighty-five. Ang harvest po namin dito, talagang batang-bata yung aming pipino.
Yun.
Tingnan nyo ha.
Yes, ito mga idol, oh.
Makita mo, oh.
Oh.
Oh. Maliliit yan.
Yan.
Sakto yung sizes niya, hindi malalaki yan mo.
Yes.
Oh.
At saka mahigit one week na po itong walang spray kasi parating umuulan.
Oh. Yes.
Yes, at saka halos wala po tayong uh, ni-spray dito na insecticide kasi wala naman masyadong sakit yung ating pipino.
Every day umuulan.
Although may mga leaf miner po mga idol. Yan, abono at saka yung uh, uh, BioShield three sixty foliar fertilizer yung ni-spray natin. Kaya safe na safe kainin.
Hmm.
Hmm, hala ka ate.
Ayoko kumain to ah.
Fresh po to kasi maaga pa.
Ang tamis nga.
Mm.
Ang tamis nga. Ang tamis pre.
Mm.
Ang tamis siya.
Basta fresh ko talaga, maganda.
Cheers.
Yan, so shout out, kaway-kaway sa ating mga nagpipino farming na taga South Cotabato dito sa Region twelve na tima, tinamaan ng mababang presyo.
Mababang presyo.
<laughs>
Congrats sa ating lahat. Nagsabay kayo sa amin. <laughs> Pag nagtanim kami ng talong dito, huwag nyo kami sabayan.
Alright. Huwag muna kayo magsabay. Baka sabay, baka sabay-sabay, pwedeng sabay tayong makajackpot ng magandang presyo, sabay din tayo mabagsak ng presyo.
Iba yung tanim nyo.
<laughs> Pero parang mas malaki ang chance na sumabay tayong bagsak ng presyo kasi kung magsabay-sabay ng tanim.
Alam na natin yun.
Hmm.
Dati nagtanim tayo ng sili.
Hmm.
Bumaba yung presyo. fifteen na lang.
Nagsabay silang lahat.
Masabay kayo buong Pilipinas. fifteen na lang presyo natin. Iyak, iyak kami ni partner.
Hmm. Ngayon,
Ang dami yung bunga. Pero wala.
walang presyo. Ngayon, marami naman nagtata nagtatanong kung saan makabili ng pipino seeds. Anong opinion mo?
Hindi po namin alam. <laughs> Ay, joke lang. Madami pa sa agri-supply.
Hmm.
Ang problem is, sabi nga ni Jomar, uh, minsan kasi yung seeds company, hindi naman namin na ano, seeds company kasi, uh, minsan maraming uh, seeds na pino, pina, ano, pinadispose.
Oh.
Minsan wala naman.
Wala din.
Control pa rin nila kung, kung saan yung area.
Ayan.
Control nila kung alam nila kung kailan dadami yung presyo. So alam nila yung presyo na ganito.
Hmm. So mga idol, ikawalong harvest na po natin ng pipino.
Hmm.
Walang kamatayang harvest sa pipino araw-araw.
Hmm.
five hundred kilos ngayon. Tingnan natin, ang dami pa namang bunga partner. Dito tayo.
Ikaw ilang araw na ngayon, pre?
Nakalimutan ko na, thirty-eight days na ata kasi first harvest natin thirty days.
twenty-nine, twenty-nine days. Hmm.
twenty-nine days. So, picking twenty-nine days.
Picking, picking nyo, picking.
So, ngayon is baka mga thirty-six days na ng ating pipino.
Oh, kasi everyday po kami nag-harvest.
Yan.
Everyday.
So, five hundred kilos. Mamaya alas dos po natin i-deliver.
Hmm.
Yan ito mga bunga ng pipino natin, no?
Ang dami pa rin.
Ayan oh, ito pa oh, ito pa oh. Oh, eh, harvest pa.
Tsaka ang pinakagandahan dito, ito, bulaklak oh.
Mamaya pwede na harvest.
Hmm. Tuloy-tuloy ang bulaklak.
<clears throat> Yan, may mga leaf miner na po tayong pumasok mga idol dahil mahigit one week na po tayo walang spray dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan, oh. Yan, di rin tayo naka-spray ng ano, ng BioShield three sixty para pang repellent dito. Yan, kasi kung mag-spray ka mamaya mabanlawan na ng ulan.
Oh. Pero ngayon, mamaya-maya mag-spray sila.
Yan, wala pa rin. Ito harvest oh.
Kasi maula, mainit ngayon eh.
Yan, ngayon lang nag-init.
Hmm.
Yan, marami pang mga bunga sa ilalim mga idol. Ito pa oh, partner oh.
Hmm.
Yan oh, ilalim pa lang tayo. Hindi pa nakaabot sa taas yung mga bunga. Yan oh. Ayan, dun pa oh.
Kailangan everyday mag-harvest.
Yan, yung dito. Yan, ito, mayroon ng mga malalaki dito. Hindi lang talaga makita dahil sobrang kapal ng ating mga pipino.
Siguro po ang advantage dito sa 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 pag uh, pipino namin kasi yung area talaga sobrang fresh na fresh pa yung lupa, sobrang ganda, tapos matubig.
Uh, maulan nga lang.
Oo, yun ang gustong-gusto ng pipino kasi pag maraming tubig, marami silang produce din.
Mm. Yes.
Tsaka yung pagsispray ng uh, fertilizer, tsaka pag uh, abono, konting-konti lang talaga yung abono namin, as in konting-konti lang.
Yes. Imagine mo sa ginamit nating foliar fertilizer sa pakwan natin. Siguro nakalagpas na tayo ngayon ng dalawang sako sa three fourth hectares or one thousand five hundred na punuan more or less.
Ganun lang kaliit po mm, ang gastos namin.
Ganun lang siya kaliit. So dito sa ating pipino, sa mga bago sa aming uh, YouTube channel, please uh, don't forget to subscribe. Yan, ginawa po namin pero ito. So para wala pong makapasok ng mga insekto, wala makapasok masyadong tao, wala makapasok na mga hayop direct sa ating uh, watermelon dahil high value crops yung watermelon.
Hmm. Hmm.
Yan, nagkural po tayo dito. Nilagyan na lang natin ng pipino para ma-monetize din natin yung uh, space dito.
Tsaka ang higit sa lahat, wala makapasok na magnanakaw.
Dalawa. <clears throat> Kasi dito pa siya dadaan.
Ay. Oo, mahirapan pa siya.
O, tapos pagtawid niya, daan pa siya ulit dito.
Kasi, oh, kanal dyan eh, kanal dyan eh.
O.
Oh. So pagdating niyo din sa kabila, yung aso namin nakasmile-smile na doon. Pagpasok, kagatin na sa bigla, diretso. Pasensyahan na lang.
Nangagat ba yung aso mo?
Ha?
Nangagat yung aso mo?
Hindi, may aso tayo dyan eh. Paggabi, pinapakawalan nila yun. Huwag sila lalapit-lapit dito.
Ay.
Makagat kayo, bala kayo dyan ha.
Ah, pero wag mo, hindi pa tayo mga idol, hindi pa kami harvest ng pakwan. <laughs>
<laughs> So punta tayo dito.
Dito tayo, dito tayo. Ayan. So ito, pathway namin to siya mga idol.
So isipin nyo ha.
Oh. Before nakapasok yung sakyan ni partner dito ngayon, hindi na dahil sa sobrang ulan. So dito, water, ah, pipino, diyan, pipino ulit. Yan, may mga saging din tayo dito. So, mga,
Tuloy-tuloy ito yung pag-harvest ng pipino kasi yung pagtanim namin ng pipino, nakapag-start na po kami tanim ng bagong batch ng pipino doon sa kabilang side.
yes. Wag muna kayo magsabay.
O para, huwag muna kayo magsabay sa amin. <laughs>
<laughs> At saka ang pinaka long term crops namin mga idol is yung saging. Yan.
Yan, saging, maliliit pa.
Ito yon. Ito yon. Ito mga saging oh. Ito yung mga pinaka long term crops po namin.
Yung iba, malalaki na.
So maybe one year from now is may ma-harvest na po tayo dito. So maliban sa short term crops, may long term crops din tayo.
Yan sila, ayan, nag-harvest.
Yan, si Ayan ang pinakapogi natin planters dito mga idol.
Hmm.
Ayan oh, pipino.
Yan, si Ayan.
Yan.
Tsaka yung anak niya, si Sian.
Si Ayan po, ayan. Si Sian, anak niya po, taga-harvest din natin ng pipino mga idol.
Si Sian. Yan.
Napamangkin mo?
Yan. So tingnan niyo partner, oh. Tingnan niyo ito, laki na ng aming saging, oh. Uy.
<laughs> Yan.
May malaki, may maliit, hindi pantay-pantay, di ba partner?
Yes. Ito yung magandang similya.
Oh, tingnan niyo. Oh, golden saba.
Okay, ito ang pipino. Oh, ito, ito, ito. Harvest.
Shout out dyan kay Ruel Vergara. Sir Ruel, oh, tingnan mo. Uy, kaganda ba?
Ha, ma-harvest natin.
<laughs> Oh, yan.
Yan ang masipag na si Sian. Nandito mga idol. Uwi na siya bukas partner kasi magpasok na siya.
Si Sian. May school na si Sian.
Yan, anak po ni Ayan mga idol. Yan, taga-harvest din natin ng pipino.
Yan, sobrang bait naman ni Sian.
Yan.
Mabait yan pag mayroon kang ibigay, pero pag hindi yan nabigyan, hindi mabait yan.
Uh, huwag ka naman ganyan.
Bibigyan siguro, bigyan siguro siya ni, ano, ni papa niya. Kaway-kaway yan.
Yan.
Ah, <laughs> gayang-gaya ni papa niya.
<laughs>
Ayos, ayos.
Yan. So, ikutin natin papunta doon mga idol. Oh, hap.
Ito yung ano, oh, ito yung sobrang putik. Ito. Maputik.
Hmm.
Yan, oh. Sobrang
Meron tayong pakwan dito na gobernabako do.
hmm,
Pero baka madamage to ba? So,
maliit. Sobrang putik niya, no.
tingnan mo partner yung mga nanonood nating uh, water uh, pipino oh. Medyo na-delay siya.
Late. Hmm.
Late po siyang umakyat.
Kaya wala pong katapusan. Tuloy-tuloy pa rin po itong pagtatanim dito. Yan, may harvest pa rin tayo. Yan. Sana makaabot pa kami sa magandang presyo kasi tumataas na daw po eh. Yung iba kasi may ten na, may twelve na. So hopefully tataas pa yung presyo.
Yes.
Dito, delayed siya dito na side.
Kahit makaabot tayo ng fifteen, no?
Oo.
Times two.
This maganda pag wholesale. Yan. So ito lang yung area namin. So kailangan pala ito damuhan ng partner, no?
Hmm. Hindi na kasi mabilisan lang to.
Mawer, mawer. Mm-hmm. Yan, si Francis.
Yan, pinakapugi na ng planter, si Francis.
Lahat sila pugi ah.
No, gwapo naman yung isa.
Oh, si Jomar mamaya.
Si Paring Jomar, pinakagwapo.
Ayan. Next week, abangan nyo po, mag-harvest kami ng, pababa ko, teacher. Hindi, hindi, ganyan, yung camera lang. Yan. Ang harvest po namin next week sa ano, sa Takway, Abalong.
Takway.
Yung gabi, sinasabi. Harvest si Jomar, oh. Yan, si Jomar. Ang gwapo. Ang gwapo ng... Ay, ay, grabe ba?
Sayara, angat ka.
Tuwang-tuwa ba?
<laughs> Dami, Mar.
Tingnan nyo, oh. Siya yung siya yung pinaka ano dito si Jomar, ang master natin sa paggugulay, no.
Sa pinakaloob.
Ito kasi Mar, gulay ba ito, Mar? Prutas. Ito pipino. Prutas, di ba? Prutas ito eh.
Prutas to?
Hmm. Mar, ano ang sikreto, Mar? Bakit maganda yung ano, Mar? Yung ganito, yung pipino natin, Mar? Anong sikreto? Sabihin mo sila paulit-ulit para maano sila.
Pag pogi ang nagtanim, pogi din ang pipino.
Wow! <laughs> Pero parang hindi makagalaw yung liig ni Jomar ngayon kasi mas, may stiff neck at <laughs>
<laughs> Na stiff neck siya. Sa pagbuhat niya po ng chicken dung kahapon.
Nakailang beses na kayo nag-abono dito, Mar? Naka five times na silang abono. Sobrang liit lang na abono, no? Maliit lang. Nakaubos ba tayo ng isang sako dito, Mar?
Bitsin-bitsin.
Malapit pa lang isang sako. So, ganun pa lang ang gastos namin.
Apat, apat na lata po yun siya na pipino mga idol ah.
So, ang pipino, ang bili natin isang one thousand. Yung nakalaan, nakabili ako ng one thousand per ano, lata.
Hmm.
two five yun.
Mahal pala sa Kidapawan ng pipino, five thousand megit yung binili natin sa apat na lata.
Oo nga, no, mahal, no?
Oh, dito mas mura. Yung panigang bes ang pinakamahal, two five doon, two five fifty ba?
Tapos, dito.
two five fifty ata. Dito one five twenty lang. one thousand talaga ang diferensya sa Kidapawan ba.
So, yun. At least, hindi, hindi, ang, ang nangyari kasi doon, wala dito. Kaya doon tayo bumili. Di ba nag-ikot tayo dati dyan? Wala.
Pipino dito ang ang wala. Pero bumili tayo doon ng isahan na lang lahat-lahat.
Para at least meron na tayo, no? Panigurado.
Oo, hindi natin alam kasi yung mga presyo-presyo eh.
So, nagastos pa lang natin sa pipino, konti pa lang.
five thousand lang sa seeds, isang sako na abono.
Seeds. Oh, two thousand. Ano, ano yung abono natin? Lagyan natin two thousand. seven thousand na.
one five lang siguro.
Ah, one five.
Hmm.
Oh, so, six five.
Tapos, trellis lang at saka twine, yun lang.
three less ito. Twine. So, malagyan natin mga seven thousand. Ganun. Ah, mga eight thousand.
Mga ganun. Palagay na natin ten thousand.
Mga eight thousand. Bawi na ba tayo?
Hindi pa tayo nakabawi. <laughs> Yan. So ngayon kung mag five hundred kilos ang ano ngayon, siguro mga four thousand, malapit-lapit na siguro makabawi.
Malapit na tayo makabawi, no?
Hmm.
Hopefully. So, at least sa susunod naman.
Pero kung twenty pesos ang kilo or yung kagaya sa Luzon, sa Ilocos na seventy pesos ang kilo, one thousand kilos pa lang, seventy thousand na yun.
Bawi agad eh! Bawi agad tayo eh.
No? Times ten na yun. Wala na. Isang harvest pa lang, baka picking pa lang, bawi na.
So, ayun. So, yun. Abangan nyo. Doon po kami nagtanim sa kabilang side. Dito tayo. Dito kami nagtanim. Nagpatanim kami din dyan sa gilid. Tas dito. Yan. Ang importante lang naman, pag nagtanim tayo ng mga crops, huwag nating stop. Dapat habang nagsa-harvest ka na sa isa, nakapagpatanim ka na sa isa para tuloy-tuloy. Pagtapos ng isa harvest, harvest ka naman dito.
Yan.
So,
Doon, doon. Hindi natin maano doon, masyadong ano doon.
oh, at least makita natin sa kanila na ganyan po.
Taga dito yung tubig, oh.
Ganyan po yung area na pinagtaniman namin sa gilid. Parang ginaya namin dito, at least malaman nyo, doon hanggang sa gilid.
Yan. Ito, dugtong po ng ating watermelon. Then next natin is yung okra na doon sa unahan mga ito.
Okra na, oo. So yan mga totoo mga inday, at least nakapag-update kami ngayon sa iyong araw po is Saturday, July twenty, twenty twenty-four.
twenty, twenty twenty-four.
Ayan, so kasama na naman kami ni partner, no?
Yes. Yes.
Minsan-minsan lang nagsasama. Ayan, so importante naman ay uh, uh, may nagpupunta sa farm at saka may nagmamanage.
<laughs> Yeah. Salitan na lang tayo.
Oh, at saka si Jury andito din. So yan ang pinaka-buster natin dito si Jury, technician.
Yeah. Yes.
So yan, maraming salamat sa inyo mga totoo mga inday. Sana po na-enjoy kayo sa pagtutour namin sa aming uh, farm, sa pipino farming namin.
Yes.
At uh, kung ikaw ay uh, bata pa at gusto mag-engage sa pagpa-farm, Huwag mo nang magdalawang isip dahil uh, sigurado sa farming may kita, no? Kahit na pakonti-konti, tuloy-tuloy lang.
Oh. Huwag lang magsabay-sabay ng tanim.
Huwag kayong magsabay-sabay. Importante dyan is piliin mo kung anong klaseng crops ang pwede mo itanim. Pwede ka mag high value crops, pwede ka din maganito yung pipino, mas mabilisan, no?
Yes. At saka, kung ano yung demand sa lugar nila.
Tulad sa amin. Ayan, no. Kung ano yung demand na tingin mo ikaw lang meron dyan, sure kayo natataas ang presyo.
Yes. Next week po mga idol, samahan niyo po kami. Itutour naman po namin kayo sa aming abalong or yung gabi na white.
Ah, harvest kami.
Harvest na tayo.
First harvest, so magto two months lang.
Para mga one month pa lang, di ba? Harvest na tayo.
Oo, oo, mabilis lang. Hindi, magto two months na sila. Mag two months na yung, oo, ah, simula pagtanim.
Nagtanim.
So, malapit na mag two months.
July.
At least, makapag-harvest na tayo. So, yan. Partner.
Yan, mula dito sa aming farm sa Pulo Nuling Tupi, South Cotabato. Happy farming mga idol.
Kaway-kaway, mga totoo mga inday. Kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye.